Mukhang ibinandera na ni Max Collins ang umano'y rumored boyfriend nito. Kamakailan lamang ay nag-viral ang kumakalat na may kasamang guy ang Kapuso actress sa Bohol at di umano ay current boyfriend nito. Noong nakaraang taon ay kinumpirma nina Max at Pancho Magno na legally separated na sila. Matatandaan na nabanggit nga ni Max sa isang panayam na ready na siyang umibig muli. Sa comment section ng nagpost ay may nagtanong kung ang kasama raw ba niyang guy ay kanyang boyfriend. Ang uploader ang sumagot sa tanong, "Yes po." Kinilig naman ng ilang netizen. Say nila ay halatang masaya ang actress at bagay daw sila ng AFAM. Cute daw ang jowa niya dahil nahihiya pa ito. Bagay daw at low-key lang umano sila. Ano naman ang say mo dito?